Madalas na nabibiktima ng scammers ang mga O F W. Ito ay dahil na rin sa alam ng mga mapanamantalang individual na may maayos na trabaho at regular na nakapagpapadala ng pera ang mga O F W sa kanilang mga pamilya dito sa Pilipinas. Ayon nga sa Cybercrime Investigation and Coordinating Center o C I C C, ang kakayahan ng mga O F W na magpapasok ng malaking halaga sa ekonomiya ng bansa ang dahilan kung bakit paborito silang target ng online scammers.
We have two point five million O F Ws. In twenty twenty-three, they brought in three billion dollars to the national coffers. Isipin mo, one percent niyan is kulang-kulang dalawang bilyon na pwedeng targetin na ating mga scammer. So, sa laking halaga na pumapasok, maraming butas na pwedeng pagsamantalahan ang ating mga kababayan.
Madalas nabibiktima ang mga O F W ng mga nag-aalok ng peking trabaho sa abroad online o mga illegal recruiter, human trafficking, investment scam at love scam. Dahil dito, nagsanib puwersa ang Department of Migrant Workers at Cybercrime Investigation and Coordinating Center para protektahan ang mga O F W laban sa iba't ibang uri ng scam online. Sa ilalim ng nilagdaan nilang Memorandum of Understanding, twenty-four seven na magiging bukas ang operating center ng C I C C para i-accommodate ang reklamo ng mga O F W sa pamamagitan ng one three two six hotline. Pwede ring magsumbong sa cellphone numbers, sa email o sa Facebook page ng ahensya. Para mapabilis ang pagtugon sa mga reklamo ng mga O F W, tatlong tao ang nakatutok sa kada reklamong matatanggap, kabilang ang agent na tumanggap ng tawag o text, investigador at intelligence officer. Ang ahensya na rin ang makikipag-ugnayan sa mga kapulisan, National Bureau of Investigation at Department of Justice. Maliban dito, isang early alert system o text blast para sa mga O F W laban sa online scammers ang ilulunsad ng dalawang ahensya.
Maganda po yun, sir, yung uh, early alert system uh, para malaman natin, yung ma- malaman kagad ng mga kababayan natin whether or not pumapasok na sila sa larangan ng panloloko ng isang uh, scammer.
Sasailalim na ng pre-departure briefing ang mga O F W patungkol sa iba't ibang uri ng scam online at kung paano ito maiiwasan.
It will become one of the subject matter to be discussed during a pre-departure or pre yung orientation program ng mga O F Ws. But we will not limit it dun sa pre-departure. Kasi ngayon, umiikot po ang ating mga tao, no, sa mga probinsya.
Dahil sa mga hakbang na ito, umaasa ang D M W na mapipigilan ng mabiktima ng scammers ang mga O F W.
Ang inaasahan natin, ma, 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 kung di man masugpo ay maibsan, no? Uh, kasi nga meron talagang magsusubok at magsusubok. But at least maibsan yung mga nabibiktima. Ayaw natin may nabibiktimang O F W family kasi hard-earned income talaga nila ito.
Samantala, may paalala naman ang D M W sa mga O F W para hindi mabiktima ng mga scammer. Una, ang paggamit ng isang scammer ng pangkaraniwang pangalan. Gumagamit din daw ito ng litrato ng isang model na parang generic na fashion magazine. Ayaw nitong magpakita online o kung magkikita man ay sa fast food o mall at hindi sa kanilang tanggapan. At panghuli ay ang mga agad na naniningil ng pera.